Last subo para makagawa ng pagkain ng amo. Hello, hello, hello! Time check dito sa bansang Kuwait. Ngayon is two fifteen na ng hapon at dahil tulog pa ang aking mga amo, kakain muna ako ng aking lunch para paggising nila ay ready to serve na naman or ready to work na naman tayo para sa ating mga amo. At ang aking lunch for today is charan brown rice with chicken cordon bleu. Ayan o. Oh. Ayan siya. Chicken cordon bleu with salad na mayroong black olive at saka white cheese. Ganyan yung kulay ng lettuce natin kasi itong salad na ito ay galing sa ano, sa diet box ng aking amo. Pero okay pa naman yan siya. Diba? Kaya kain, kain, kain at mayroon din ako ditong pickle. Ito. Binigay ng kasamahan ko dito. So, subukan natin kung okay ba yung pickle na to. Mango pickle. Ayan, at dahil may pickle tayo dito, bubuksan natin or bubuksan ko at titikman natin kung masarap ba siya. Ito ay ano, pickle na mangga. Sinong mahilig dyan sa inyo? Ah, ito na siya. Wow! Masarap siya. Amoy pa lang, masarap na. How much more kung atin siyang halu-haluin para yung oil na nasa taas ay ano, bababa. Ayan. Ayan siya. Titikman natin. At habang kumakain pala ako, hinihintay ako ng alaga naming bata sa baba. Kasi gusto niyang makipaglaro sa akin. Diba? Saglit lang at kakain muna tayo para may energy na makipaglaro sa batang alaga. Ngayon ay the moment of truth. Titikman natin kung masarap ba siya. Ito.
Masarap siya. Pero kailangan mo siyang i-partner sa ano, sa kanin kasi pag hindi ka mahilig, mm, pag hindi ka mahilig sa ano, sa um, pickle, hindi mo siya magustuhan. Pero pag <clears throat> gusto mo yung maanghang, <clears throat> masarap siya. O, di ba? May naririnig kayo na sumisigaw. Yan yung boses ng alaga naming bata. At nga, sa, sabi ko nga kasi doon sa previous video ko, di ba, na every Thursday ng hapon ay dito sila. Or dito siya. Kasi nga, walang pasok kinabukasan. That's it. At ito yung ating salad. Sus Maria. Ayan. Nagsisigaw-sigaw na yung alaga ko. Ay, alaga namin. Hindi ko siya lalagyan ng sauce. Kasi para sa akin ay okay na siya without sauce. Black olive. At ngayon ay titikman natin ang black olive. Noon hindi ako nakain ng black olive. Kasi nga, igno tayo or ako. Pero ngayon, black olive is very nice. Ito na nga, yung tipong kumakain ka ng lunch mo dahil akala mo tulog pa yung mga amo. Yun pala, gising na sila. At ngayon magluluto ako ng pagkain ng aking amo. At bago yan, susubo muna ako. Buhay kasambahay sa gitnang silangan, ganito talaga. Last subo para makagawa ng pagkain ng amo.
Thank you for watching and see you later.